Good morning mga ka-farms. So for today's video ay mag survey po tayo sa ating siling kapanigang. So so makikita nyo na hindi po perfect yung ano natin, yung sigang natin, mayroon pong nadidilaw ang dahon. It's natural lang po yon kasi dahil po sa matinding ulan ngayon, no? Ng ating panahon ay December ay masyadong maulanin, kaya yun po ang dahilan na nagiging uh, dilaw yung dahon ng ating sili. Pero uh, huwag kayong mag-alala kapag ganyan lang yung sakit ng ating sili kasi uh, magagamot lang din yan maliban sa namamatay. So makikita nyo mga ka-farms, uh, sa sobrang taba ng ating sili, no? Na so sa video na ito ipapakita natin bunga ng ating sili kasi ay haharbisan daw ito, no? So napakabata po yung mga hinog na hindi natin masyadong makikita kung hindi natin sisilipin. Ganyan talaga ang sili mga ka-farms kapag bago pa lamang na mumunga ang ating sili. So haharbisan ng first harvest sa will be on um, Monday. So uh, bago po yan ma-harbisan, ngayon ipapakita po natin kung mayroon bang makukuha na uh, bunga dito sa ating siling panigang. So kahit gan ganito yung mga itsura ng ating sili mga ka-farms, uh, medyo pangit yung dahon niya, pero hayaan po natin yan kasi ay talagang may bunga po yan, no? Talagang bubunga po yan. So silipin natin ang ating sili para makita natin kung pwede ba ito na maharbisan sa uh, Lunes. So para makikita nyo mga ka-farms ang ating sili. So dito hindi natin makikita masyado na may mamalaki pa. Ito yun, oh, sinasabi ko sa inyo mga ka-farms. Ang sili kasi kapag hindi lang po uh, madapuan ng bakterya niyang kanyang puno, oh, kahit ganyan yung itsura ng dahon niya mga ka-farms, talagang bubunga yan kapag mataba. O makikita nyo. So maraming bunga. Pero makikita nyo yung dahon sa itaas, di ba pangit? Yan. So hindi yan problema kapag ganyan yung sili nyo. So tunghayan natin dito yung maraming bunga kasi mag-harvest po tayo Lunes. Ayan. So so blessed, no? Kung bago pa lang uh, bago mo pa lang uh, uh, kung bago ka pa lang sa pagsisili, no?
Ay ito po ay napakasaya mo, no? Dahil po ang, ang iyong sili na tinanim ay nagkaroon ng bunga na marami. So silipin natin sa loob. Ayun, oh, mga malaki na po mga ka-farms, no? Malaki na po at uh, matigas pa naman, no? Yung mga bunga niya. So ayan silalim. Ay ito nga may nabubulok, oh. Yan, napakadami mga ka-farms. Yan po. So makikita natin sa ating sili na uh, marami po siyang bunga. So sa ngayon, December, bagsakan ng sili ngayon. Pero okay na din, at least uh, makabenta tayo sa ating sili, uh, kaysa naman na uh, mahinog lang, no? Medyo bagsakan ng presyo kasi marami ang nagtanim sa taon na ito, two thousand twenty-four. So nasa forty lang ang kuha ng buyer namin dito sa Masbate. So pwede na din yon kahit papaano, o pumili ka, no? Na, na yung sili mo mamihi, ma, mahihinog lang sa puno at malalaglag, no? Napakasayang naman. Kaya ito yung sili natin, uh, pilitan natin i-harvest kahit uh, mababa ang presyo. Kahit pa paano may pang New Year tayo mga ka-farms. Ito wala nga masyadong bunga, pero mayroon talaga ay bago, bago pa naman yung sili natin. Hindi po lahat ay nagkakaroon ng malaking bunga. Ay, yung bunga niya talaga ay maliliit pa. O dito mga ka-farms, silipin natin kung mayroon. Yun, mayroon, oh. Ito mga malaki na nga, oh. Pero hindi pa siya masyado. Ito natutumba, oh. Sayang yung mga bunga niya nasa lupa. Yan, oh. Maraming bunga, kaya lang natutumba siya. So, so sobrang bigat niya, natumba siya. Kasi yung sili namin dito mga ka-farms ay wala pong, hindi po tayo nakalagay ng ano, ng pangbugsok o kaya poste dito. Kaya kasi tinanggal namin mga poste dito kasi dati ay natumba, no? Kaya wala tayong, hindi tayo nagkakaroon dito ng poste sa ating uh, sili. So doon lang sa kabila yung may poste, nandun banda sa labuyo natin. So dito silipin din natin ulit kung mayroon ba. Mayroon ba talaga? Ayun, oh, mga medyo maliit pa. Ito malaki, oh. Yan, oh, mga malaki na mga ka-farms. Yan, malaki.
Yung ganitong mga bunga ay ito, pwede na ito. Ito, pero piliin lang natin yung mga masyadong, yung kumbaga mga uh, yung mature na talaga at pwede na talaga i-market. Dito maraming ang bunga. Oh. Ito pwede na ito. Ito pwede na to Lunes. So makikita nyo hindi masyadong malinis yung sili namin kasi sa sobrang dami po nating ina ano asikaso, kaya hindi po tayo nag nakapaglinis ng mabuti sa ating sili. Oh, unlike dati na yung mga gulay natin hindi katulad nito. So hindi po natin nalinisan. Ang importante po dito mga ka-farms na ang sili po natin ma-sprayhan po natin, mabigay po yung insakto yung mga nutrients niya at yung pamatay sa mga peste. Yun ang pinakamahalaga sa ating tanim mga ka-farms. So lalo na dito sa dulo, marami talaga yung bunga dito sa dulo eh. Tingnan natin dito sa dulo. Dito eh, yung mga mahabang bunga. Ayun oh, medyo alanganin pa pero ang iba malaki naman. Ito, ang hindi nga maganda yung dahon niya pero ang bunga mo talaga oh, makikita mo talaga ang dami. Ito may damage oh. So kung hindi na sprayhan sigurado na dadami po yan, ganyan. So ngayon ay mag-i-spray muna kami dito. So araw ng Sabado mag-spray tayo. Kasi Lunes pa naman tayo mag ano dito mga ka-farms, mag-harvest sa ating sili. Ito po ay nilagyan namin ng kanal para kasi ang sili kasi masilan kasi mga ka-farms. Kapag hindi natin uh, bawal po yung, yung tubig na mag-standby sa kanilang puno at doon po dadaan ay mabilis po sila madapuan ng mga sakit, no? Katulad ng mga punjay. Ito po mga ka-farms, so marami pong bunga dito. Dito po talaga nakikita. Yan. Ayan, dami yung bunga dyan. Dito talaga oh. Ito mga ka-farms, yan oh. Yan, so matutuwa ka talaga sa tanim mo kapag makita mo talaga ang daming bunga, no? So ganyan po magbigay ng bunga ang tanim. So kapag inalagaan natin mabuti at kasabay din sa mga biyaya ng ating Panginoon na kung sa ganon binigyan po tayo ng magandang tanim at uh, maraming bunga ang ating tanim. So pasalamatan din natin, no? Sa bawat po uh, tagumpay natin mga ka-farms, dapat marunong din tayo magpasalamat sa Panginoon.
Kasi uh, lahat naman ito ay uh, biyaya din, no, ng ating Panginoon. Kasi yung ano, yung lupa, no, at saka yung hangin, saka ang araw, uh, lahat po ay uh, ginawa po ng Panginoon. So pasalamatan po din natin siya. Ito po mga uh, ka-farms, oh, napakadami talaga yan, oh. So matutuwa ka talaga makikita mo ganito yung sili mo. Ito, kaya kaya mga ka-farms, kapag ganito yung mukha ng sili nyo, wag kayong mag uh, wag kayong mag ano nito, kumbaga magdismaya, no, ma-discourage, no, sa ganitong mukha ng sili nyo. Kasi kapag mataba yan, binigyan nyo ng magandang uh, abono, spray, bubunga talaga yan. O, tingnan natin. Ayan. So pag ganyan ang mukha ng sili nyo, huwag kayong ma-discourage mga ka-farms. Alam nyo dati, kami din nadi-discourage din. Ako, nadi-discourage talaga ako kapag ganyan yung sili ko. Pero kung alam mo kung anong pwede mong iabono dyan, ipataba mo, huwag kang mag-alala pag ganyan yung uh, mukha ng sili mo, kasi bubunga talaga yan. O, tingnan natin. Yan. I-compare natin dito. Yan. O, pareho lang si iba yung itsura nila. Maganda to. Ito, masyadong makulot ang dahon. Pero tingnan natin sa bunga. Ayan. Saka doon. Yan. Di ba pareho lang din? No? Makita mo nga, mas madami pa to eh. Dikit-dikit pa to eh. Kaya huwag kayong magdismaya kung ganito yung dahon ng inyong sili mga ka-farms. So let's go na po tayo. Ayun na po ang update natin dito mga ka-farms. Kasi uh, will be on Monday, magpitas po tayo dito. Pero yung kukunin natin mga ka-farms, yung mga malaki lang talaga. Oh, masyadong madamo na yung sili natin. Kasi hindi na po tayo napaglinis kasi busy na po tayo sa pitas sa ating labuyo na uh, kasimula pa lang mag uh, pitas, pang-apat na pitas pa lang mga ka-farms, pero busy na po tayo. So hanggang dito lang po yung ating uh, video sa araw na ito mga ka-farms. At God bless po sa inyong lahat. At salamat po sa patuloy na pagsuporta, walang sawang pagsuporta sa ating channel. Um, kung napanood mo itong video na ito, huwag kalimutan i-share ang ating video at paki-like na din ang ating video para i-share ni YouTube sa iba pang hindi nakapanood. God bless!